Hello, hello, Ka-tigang. Nandito ako sa top of the Hyatt. Nasa 40 floor, fourth ako, 40 floor. Yun ang Coronado Island. Yun ang Coronado Bridge. Nandito kami kasi bagong dekorasyon na naman itong ano, itong top of the Hyatt. Yearly, iniiba ang dekorasyon. Mga darko. <laughs> Mga darko. Ito, pag diretsuhin mo na yan, Pilipinas na yan. <laughs> Yan na yung ano, yung Mexico, yung mga dulo doon. Okay, dokie mga katigang, bye-bye. Ayun.